Wait, what's the meaning of this? Baby, di ba ikaw ang bumili ng restaurant? Right?
Well, Madam Aurea de la Costa made me an offer na mahirap tanggihan. Kung hindi niyo dinoble ang presyo, baka nagdalawang isip akong ibenta sa inyo ang Joanna's Legacy. Kung ganyan kayo palagi makipag-deal, magkakasundo tayo, Madam. Consider it done deal.
It's been a pleasure doing business with you, Mr. Sandoval.
May problema lang tayo. Malapit nang i-demolish ang restaurant. Don't worry, I'll take care of it. Thank you, Madam.
Ina, nabili ko na ang Joanna's Legacy kay Mr. Sandoval. Tignan natin kung anong gagawin nila pagkatapos kong ibalita sa kanila yun.
You traitor!
Nothing personal. It's just business.
Kaya siguro ngayon nakabalik ako. Meron na naman kayong balak. Magpaplano na naman kayo ng masama para sa akin.
Ha! Oh, wow. Coming from you talaga, Lola, ha? Ikaw nga ito nag-orchestrate ng grand comeback mo, eh.
Joanna, please. Can't we just be happy that Lola's back?
You want... Can you see? Totoo naman, eh. Kaya bumalik si Lola para ipamukha niya sa atin na naisahan niya tayo, hindi ba, Lola?
Kayo pa ba ang naisahan ko? Pagkatapos mong baguhin ang pangalan ng Aurea's, gawing playground ang kumpanya ko, at ibenta ang restaurant ko? Kayo pa ba talaga ang naisahan?
<laughs> Wait lang, ah. Don't tell me that you've been with Ina all along.
Yes. Dahil nung pinasok ninyo ako sa facility, si Ina ang pumulot sa akin at nag-aruga.
Now I know who helped Ina para magkaroon ng shining casserole. Ikaw na naman! Dahil hindi nga ba mas importante yung ibang tao kaysa sa aming mga apo mo? Forgot about that. Yeah.
Yung ibang taong sinasabi mo, yun ang walang sawa, walang pagod na nag-alaga sa matandang tinapon ninyo na parang basura. Ikahihiya kayo sabihin anak ng daddy.
Huwag mong idadamay si Daddy dito. Hindi mo alam kung gaano ako nasaktan nung nawala siya. Kaya nga siguro ganito ako ngayon eh.
Ina lost her dad too. Pero hindi siya naging halimaw na katulad mo.
Na naghanap pa ng kakampi para lang talagang pasakitan ako.
Ma'am Aurea, let me explain. Ma'am Aurea.
Magtutuos tayo.
May hawak kaming deed of donation.
Paano ako gagawa ng deed of donation para sa mga taong hindi nagpapahalaga ng kumpanya ko? Alam ko, puro fake yung mga ginawa niyo. Kaya ngayon, iisa-isahin kong bawiin ang lahat ng sa akin magsimula ngayon dito sa Aurea's.
No, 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 no. You cannot take Joanna's legacy. It's mine!
Joanna, tama na. Huwag mo nang kalabanin si Lola.
Hindi! Akin to! Masaya na kami dito na wala ka, Lola! Sana hindi ka na lang bumalik!
Tama na, Joanna.
Joanna! Joanna, tama na! Pwede ba ibigay mo na to kay Lola? Buhay at puso niya ang tinaya niya dito. Sa kanya naman dapat talaga to eh. Wala na kayong binigay kay Lola kundi pagpapahirap at sakit. Kung hindi niyo kaya maging apo kay Lola, sana man lang nagbigay kayo ng konting respeto sa kanya.
Oh, you shut up, Ina!
Joanna.
This is my property!
Tama na.
Get out of my property now!
Tama na, Joanna! Stop it.
Ako na uli ang may-ari ng Aurea's. Kaya kung may dapat umalis dito, walang iba yun. Di kayo.
Joanna. Joanna, let's go this way. Joanna.